Tuloy-tuloy ang mga balita at impormasyon sa Ronda Pilipinas. Samantala, kahapon po, nag-usap po tayo at uh, meron akong uh, naikwento uh, sa inyo yung regarding dun sa nag-viral na content creator na binili niya ng uh, magkano? four thousand five hundred ba o five thousand yung um, balikbayan box ng isang O F W. Nakita ko doon na yung mga sa loob ng balikbayan box, yung usual, yung mga uh, sabon, uh, panligo, panlaba, mga damit, may parang may nakita pa nga akong mga bags doon eh. Tanong nga natin, uh, kung yun eh, yan, yan, doon sa mga nanonood sa Aliw Channel twenty-three, uh, yan po yung nag-viral na, nag-viral content creator. O yan, may mga tsinelas pa pala dyan, no? O yan, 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 yan. Oo, nag-viral po yan. Ang tanong ng mga O F Ws, at uh, viral din po yung mga uh, nawawalang mga balikbayan boxes. Kung paano ba proseso nito, mas maganda ko ang makakausap po natin. Ito po isang otoridad. When it comes to, you know, mga balikbayan boxes ang pag-uusapan, nasa linya po natin ngayon ang Deputy Commissioner for Internal Administration Group, Mister Michael Fermin ng uh, Bureau of Customs. Sir Michael, maganda-magandang araw and Happy New Year, sir. Hello? Hello, Sir Michael. Yoo-hoo.
Magandang umaga, Denise.
Yun.
Magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Oh, Sir Michael, Happy New Year po.
Happy New Year po.
Apo. Sir Michael, uh, kayo po dyan sa Bureau of Customs, kayo po aware naman, ano, dito po sa nag-viral na, na isang content creator po na binili daw po niya na balikbayan box. Uh, ano ho ang uh, uh, initial uh, comment po ng uh, inyong uh, ahensya? Go ahead po.
Well, napanood ho natin yung uh, nag-viral video na yon, no, na nag-unbox siya ng nabili niyang uh, uh, balikbayan box online.
Opo.
And uh, ang una, siyempre, kinagulat din ho namin yon, no? What we did, uh, we instructed our uh, Customs uh, Intelligence and Investigation Services to conduct a uh, an investigation po dito, no, upang alamin muna natin kung ano po yung uh, estado ng mga kahon at uh, bakit na i-online ito, no?
Opo. Oo. Oo.
Well, it appears po sa initial report that the boxes, yung mismong box na ina-unbox po nung vlogger, ay mula po sa Golden Express International Cargo, no?
Opo. Mm.
Uh, ito po ay uh, mga boxes na na ipinadala sa kanila, pero lumilitaw ho na uh, may service agreement itong mga senders at saka po itong forwarders na kapag ka po hindi ito na-claim or hindi binayaran ay uh, uh, magkakaroon ng liquidation uh, proceedings ito pong uh, forwarding company to defray yung cost ng kanilang pagpapadala.
Oo. Oo. Ah. Pero Sir Michael, is that even legal? Legal po ba yan? Pwede po ba yan?
Uh, technically po, kung nasa ilalim ng kanilang service agreement, ay yes, legal po yun.
Oo. Oo. Oo.
Dahil po ang, ang uh, nangyari po diyan, parang promo po kasi ang ginamit na, alam po nyo, sa ibang bansa, nagpapagandahan ho ng mga uh, promotions po itong mga nagpap, nag, uh, papa, ano, no, nagkumukuha ng mga boxes.
Hmm. Serbisyo. Oo. Oo. Opo.
Yan, sobrang na po ng mga fees na maraming mga uh, kababayan natin na magpadala sa kanila.
Hmm. Hmm.
Pero sa kasamaang palad po, yung iba talagang parang scam na lang, no? Dahil sa sobrang baba ho, parang too good to be true na ho ito para uh, mag-proceed bayaran uh, gastos sa shipping at uh, sa mga duties niyan pagdating dito sa Pilipinas.
Oo. Oo, oo. Eh, sir, uh, di po ba pagka pinadala ng O F W yan, yan po ay may contact uh, number at sabihin po doon sa nagpadala na hindi pa nakukuha ng kamag-anak nila?
I'm sorry?
Yun hong nagpadalang mga O F, ng mga nagpapadalang mga O F W, Sir Michael, di ba? Yan po ay may mga contact number o may mga email addresses na pwedeng sabihin po sa kanila na hindi pa ho nakukuha ng mga kamag-anak nila?
Tama po, tama po.
Oo.
Dapat po ang, uh, ang uh, sistema po diyan, meron pong tinatawag na manifest, no?
Opo.
Pag nagpadala po sa, sa loob po ng container, may tinatawag po na manifesto diyan.
Oo. No. Oo.
Diyan po nakalagay yung mga information kung sino nagpadala, sino ang tatanggap, copy ng resibo, uh, box number, contact number, at kumpletong address po ng claimant.
Yes. Oo. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Kaya po, dapat po yan at uh, kaya po talagang kontakin, no, ng mga forwarding companies yan.
Oo.
Uh, although some of the cases po na binabanggit nila and uh, lalo po yung mga boxes na sobrang tatagal na, kung mapansin ho ninyo, yung mga boxes na yan, nakasulat lang sa pentel pen yan, no?
Oo.
Uh, mga packaging na medyo madulas, so over din po siya.
Mm. Oo.
Kaya kung minsan ho, wala na ho talaga halos uh, pagkakakilanlan yung box, which is more challenging po para i-locate kung sino ho yung may-ari.
Oo. Pero sir, may mga control number po yan at may dokumento po yan, uh, sir, di ba?
Tama po. Pero yung, yung pong, yun nga po, yung control number po niyan is corresponding, nakasulat po dapat sa box yun.
Oo. Oo, oo, oo.
Alam po ninyo, Ka Dennis, yung pong mga boxes, magkakamukha po halos yan, no?
Mm. Tama. <laughs> Lahat brown, no?
Uh, normally, sizes lang po yan. May bulilit, may jumbo, super jumbo.
Oo. Oo.
So, magkakamukha po halos ang itsura niyan. Pag ho nawala ho yung mga detalye na nasa labas, mahihirapan ka ho na makita unless buksan mo yung kahon para malaman mo na yung box na yon is pertaining to a particular person.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Pero very minimal naman po yung kaso na yan.
Oo.
Kasi halos lahat naman, kamukha ho nitong mga na-abandon po dito sa atin sa Bureau of Customs, no?
Oo.
Halos nasa ten thousand, ten thousand four hundred thirty-three boxes po yan.
Wow! Ang dami. Oo.
Yung pong nine, yung pong uh, siyam na libo mahigit po doon, no?
o yung pong uh, kabuuan na nine thousand five hundred forty-seven, naipamigay po natin.
Mm.
Ang natira na lang ho sa amin na unclaimed boxes, mga eight hundred eighty-six.
Mm-mm.
Ito pong eight hundred eighty-six na to talaga pong wala na po talagang identity yung box, o di kaya po ay hindi na po updated yung contact number, or uh, we even attempt to deliver po, no, yung mga malapit noon, ay hindi na rin ho malocate yung mismong address.
Oo. Oo. Oo.
Kaya ho, uh, nananatili po sa uh, security facility po natin yung mga natitirang count.
Oo. Naipamigay, ibig sabihin ho, nakuha ho ng may-ari.
Tama po, yung mismo pong claimant ang nakakuha.
Oo. Oo. Kasi meron pa ho.
Na-contact po natin sila.
Yes, yes. Oh, kasi may mga contact numbers naman yan, Sir Michael, di ba? Uh, inyong dokumento at saka dokumento mismo ng O F W.
Yes, sir. Tama po.
Oo, oo, oo. Oh, meron ho isang nag-viral dito, sir. Nandyan na rin lang kayo. Pag, uh, gamitin ko na yung pagkakataon. Meron daw isang taga-Canada ba ito, isang babae, na kumontak daw sa Bureau of Customs at pinababayad ng eighteen thousand. Narinig nyo na po yung viral story na yon.
Yes po, na, uh, nagkaroon na po kami ng pagkakataon na uh, makakonect din po diyan.
Oo. Yes. Hmm.
Uh, well, una po, nakita po natin yung thread ng emails, no?
Opo.
Uh, kung mapansin po ninyo, doon po sa thread, ay uh, tinatanong po niya ang status ng box niya.
Mm-mm.
Uh, ang sagot po ng B O C Cares, no, yung pong hotline natin, ay uh, wala po sa data yung box.
Opo.
So, ibig sabihin, walang, walang box na, na nasa pangangalaga natin. Kaya ho yung sinabi na magkakaroon ng babayaran eighteen thousand, ang una ho naging tanong is, uh, medyo malabo na magkaroon ng assessment po na dapat bayaran dahil wala nga pong data, no?
Oo. Oo.
At never po nating ina-allow ang ating mga personnel na magkaroon po ng transaction sa paniningil over the phone.
Oo. Oo. Oo.
Ito nga po ang aming naging pakiusap. Uh, na ho, maging maingat tayo. Uh, itong mga nakaraang mga panahon po, medyo marami po yung mga nangi-scam, no?
Oo.
Nagpapakilala po sila ng mga empleyado ng B O C, uh, humihingi po ng kaukulang amount, no, para sa pagproseso.
Iyon. Oo.
Uh, hindi lamang po dyan, may mga love, love scam pa po yan, mga parcel, sasabihin na mayroong padala sa kanila, kailangang magbayad ng ganitong halaga.
Mm. Oo. Oo.
Pero ang katotohanan po ay wala. Never po natin uh, uh, magiging policy na i-allow ang mga transaksyon over the phone. May mga opisina po at lahat po ng payments natin ay kung hindi po sa cashier, ay sa bangko po binabayaran.
Mm. Oo. Not unless na magbigay siya ng pangalan, Sir Michael.
Kaya ho yung mga humihingi po ng...
Not unless magbigay siya ng pangalan, ano?
Opo, kahit po magbigay ng pangalan, hindi po pwede na magpapa-GCash siya or magpapabayad siya sa account niya or personally kikitain Uh, yan po ay bawal.
Oo. Oo, tama. Mm.
At kung mapatunayan man ho natin na meron ho tayong mga personnel na gumagawa niyan, isuplong po nila sa amin, kahit sa akin po directly, at uh, titiyakin po natin, pa-filean po natin ng administrative at criminal cases yan para tiyakin po natin na hindi lamang ho uh, matigil yung ganyang mga maling gawain.
Mm-mm.
At the same time, titiyakin natin na mawawala, matatanggal po yan sa serbisyo.
Mm-mm. Okay. Uh, nasagot niyo na ako kanina itong questioning ko sana yung uh, legalities nung uh, pagbibigay ng uh, ng mga forwarding companies. Sir, paano po ito? Uh, yung mga O F Ws po ba na, na, na nangangailangan ng uh, solusyon o tulong dun sa mga nawawalang uh, cargo nila na pinadala sa mga forwarding, forwarding companies, sa inyo po pwedeng uh, humingi ng tulong?
Pwede po.
Mm-mm.
Uh, sa mga susunod na araw po, uh, dahil po sa paulit-ulit na kaso po ng uh, uh, pambibiktima po sa mga O F Ws natin, kami po ay uh, nag-initiate na rin ano, para uh, tawagan ng pansin ng iba pang ahensya, no, magkaroon na po ng interagency uh, dito sa uh, i-address ang problema ng balikbayan boxes.
Opo. Mm.
No?
Mm-mm.
Kasi po, ang, uh, ang uh, katunayan, yung pong accreditation ng mga forwarders ay nasa D T I, Department of Trade and Industry po, sa F T E B o Free Trade Enforcement Bureau.
Mm-mm. Tama. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ganun pa man, uh, sinisikap po natin na tayo po ay magkaroon ng sariling registration dito po sa Bureau of Customs. I-require na po natin na ang mga forwarding companies ay marehistro bago po sila mag-transact. Uh, ibigay po sa atin ang kopya ng kontrata nila sa consolidator.
Mm-mm.
Alam niyo, Sir Dennis, yan ang isang naging problema, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, itong in the past, nagtuturuan po ito. Hindi po natin alam kung set up nila talaga na mawalan ng liability.
Oo. Oo.
Uh, sinasabi ho nila na wala silang kontrata or expired na yung kontrata nila. So hindi nila alam na sa kanila ipinadala nung consolidator abroad yung mga containers ng balikbayan boxes.
Mm-mm. Nako. Nako.
So ang gagawin po natin, is registration ay uh, isasubmit po nila ang copy ng kontrata and uh, sa mga transaction po nila, it should not be expiring within a year.
Mm-mm.
Para po matiyak natin na mayroon po tayong hahabulin. Hindi po natin pwedeng pabayaan na komo po inaako ng gobyerno na tulungan na mailabas yung mga boxes, ay makukonsinti po natin yung maling gawain.
Mm-mm.
We should put a stop on this. In fact, we have filed already eleven cases sa Department of Justice laban po dito sa mga kumpanya na ito. At uh, nanawagan ho kami sa mga kababayan natin na nabiktima na para lumakas po ang kaso, kahit po mga lima man lang ay mag-file po ng syndicated estafa para non-bailable po yan, no? Para ho talaga magkaroon ng ngipin at matakot itong mga forwarding companies na ito na gawin pong uh, palagatasan itong mga balikbayan boxes sa kanila pong kapakinabangan.
Iyon. Sir Michael, uh, maraming maraming salamat po at sana, naku, bawasan na itong ganitong issue tuwing Pasko, Sir Michael. Ano, parang nauuso kasi pag Pasko dahil yung mga kababayan natin na O F W ay uh, namumroblema sa kanilang mga boxes, no?
Pagtungtong ho ng December, ang influx po talaga ng boxes ay tuloy-tuloy.
Oo.
But ang totohanan po, over the year, tuloy-tuloy lang ho ang padala.
Oo.
Mga kababayan ho natin, iniipon po dahan-dahan yan.
Yun. Mm. Mm.
Uh, bilang uh, panghuli na rin po, ay nais din po namin uh, ipaalam sa kanila na bukod po sa registration process at accreditation na ating uh, maglalabas na rin po tayo ng listahan sa ating website, no? Para po uh, mag-guide po yung mga kababayan natin abroad kung saan po nila maaring makita na yung may mga may record po ng mga kaso sa ganyang uh, pa, uh, logistics ay wag na po silang sumugal.
Iyon. Mm. Mm. Mm.
Uh, kung minsan po, ito po yung pwede nating matulong sa kanila, no, na matiyak po natin na hindi na magkaroon ng ganitong klase ng sistema.
Mm. Mm.
At kung may mga tanong po sila, pwede po nila muna kaming kontakin. Pwede po nila kaming uh, tawagan sa hotline po natin. Ang ating pong uh, hotline number ay eight seven zero five, six zero zero zero.
Mm.
eight seven zero five, six thousand. Or pwede po sila mag-email sa b o c dot cares at customs dot gov dot p h o alinman po sa ating mga social media platforms gaya ng Facebook accounts ng Bureau of Customs, Instagram, Twitter at TikTok.
Iyon. Okay. Sir Michael, thank you very much po. And once again, Happy New Year po.
Happy New Year and more power po sa inyo.